Isang mapagpalang araw na naman pong muli sa ating lahat mga sir, madam, idol. Ah, ang inyong lingkod ay nagbabalik upang talakayin natin ang ating tari tutorial number one point forty-one. Ito ay ang iba't ibang pag-a-adjust ng ating naikasang tari gamit ang M R M boots. So, papakita natin mga sir, madam, idol, ano, dahil may mga nagtatanong po sa atin. Tara, samahan nyo ako. So ayan mga sir idol, ano, uh, papakita natin sa ating mga bagong M R M user kung paano po gumamit ng M R M, paano ang pag-a-adjust. Ayun. Ito mga sir idol, ang gamit natin ay eighteen inches na pangsapin, no? Ito. Dito po tayo magsimula. Ito po, isa, dalawa. Dahil mataba po ngayon paa nito, hanggang dito lang po tayo magtutupi. Itataas lang po natin ng konti. Ayan. Okay na yan mga sir idol. Hilot na po tayo dyan. And then tayo po ay babalik na sa baba o pupunta sa baba. And then isang ikot din po. Ayan. And then tupi po kung ano pong ginawa natin sa taas, yun po ang gagawin natin dito sa baba. Okay, ayan mga kaibigan, natupi na po. Isang tupi rin lang din po yan. Bali, mayroon na po yung apat na patong. Apat or three. And then ganun din sa taas. And then ipapatong na po natin ang ating M R M boots. Ayan, nakalagay na mga sir, madam, idol ha. And then maglalagay tayo, depende rin po ang ating uh, paunan sa kung ano ang kasa na gusto natin. So, ayan na, nakalagay na, ikutan natin ang isa. And then, dito po sa kabila. Ayan. Kung napapansin nyo may tira, wag na po nating ipapatong yan dyan. Ilagay na lang po natin dito sa baba. Wag na po natin ipatong dito. So, pagka na ganyan na mga sir, madam, idol, maglalagay na tayo ng ating tari. Kung halimbawa po ay may singsing, ayan. Basta ang ating uh, lamesa ng tari ay hindi po bababa doon sa uh, ating palasingsingan. Ayan na siya mga sir, madam, idol. Ayan. Kung mapapansin nyo ay tumbang-tumba. Ha? Maaring labas papunta na po yan sa pigi. So kung mag-a-adjust tayo mga sir, madam, idol, ganito po.
Unang ga-, unang adjust pong gagawin natin ay ang paunan. Magpapalit po tayo ng palagay ng pinakamalaki. Ayan, pinakamalaki. Lagay na po natin. Lagay na po tayo ng pinakamalaking paunan natin. Ayan. May tira is dyan na lang. And then magpapatong na tayo ng ating tari. Kung napansin nyo mga Sir Idol, uh, humabol na po siya dito pataas. Ngayon, kung gusto nyo pa talagang paahunin, if ever man gusto nyo pa, pwede pa rin po. Ang ipapakita natin ngayon ay ang mga iba't ibang pag-a-adjust dito sa M R M boots. Ayan. Tanggalin natin. Ibaba ang ating paunan and kalangan natin ng mahaba nating pangkalang. Dapat po kayo ay mag-prepare na nito. Halimbawa, ito po, dalawang tupi lang po ito. Ito po ay tatlong tupi. So, ipalagay na natin na um, itong tatlong tupi po ang ilalagay natin. Ayan. Siguraduhin lang natin na ito po ay may pagkit. So, ibinalik na natin uli. Ayan. And then, yun uli. Basta mapalitan na natin yung gusto natin palitan, ibabalik na natin. Ayan po. Panoorin lang pong maigi, lalong-lalo na yung mga bagong gumagamit ng M R M boots para po uh, madagdagan po ang iyong knowledge dito sa paggamit ng M R M boots. Ayan, kung mapansin nyo, mas tumayo pa siya. Ganun lang po. Kung gusto nyo pa rin po na mas tumayo pa, na kailangan talaga, malaki po talaga yung hinahabol, aba, gumamit na tayo ng pinakamalaking paunan and then dagdag, dagdagan natin. Hmm. Ito, mas tayong-tayo na po ito. Ayan siya mga sir, madam, idol. Ganyan lang po ako mag-adjust. At hindi ko po ito ginagawa, pinapakita sa inyo ng hindi po natin nasusubukan. Ayun. Ganun lang. Kung halimbawa naman po na yung ating halimbawa, imagine natin, uh, yung dulo is habol natin. Halimbawa, nakagamit tayo ng low point. Ano? Nakagamit tayo ng low point na tari. Ito naman po ang ating adjustment doon.
Tanggal na, tanggal tayo. Total mabilis lang naman tong ikabit, madali lang mag-adjust. Ito po ay ibababa po natin lahat. Ito lang po. Yan, naka-, nakakapit na siya. And then lagyan natin ng kalang dito. Kailangan po meron po kayong gawang mga ganito at may pagkit. Kung napansin nyo, ayan. Kung high point po ang ginamit natin, kailangan natin payukuin dyan po. Ngayon, kung low point naman po at kailangan natin patingalain, dito po tayo sa baba maglalagay. Ito po yung mga ginagamit natin. No? Meron po tayong, ayan, kung dyan po yung galing, dalawang tupi, dalawang tupi, tatlong tupi, apat na tupi, limang tupi po yung ating ginamit. Ayan. Ngayon, kung hindi pa rin po uh, magkaigi, pwede pa po tayong magdagdag. Basta po, kargado lang po ng pagkit. Halimbawa, ayan na po. No? Ipapatong na natin ang ating M R M boots. Ayan na. Siguro naman, tingalang-tingala na yan. Ang kapal na po ng baba niyan. Yan. And then, patong na po tayo ng ating tari. Ayun. Kung mapapansin nyo, uh, gumanon siya konti. Umangat po ang ating baba. At kung yung ating taas naman ng ating i-adjust, kung nakagamit tayo ng high point, simple lang din po. Ilili-, ito po ay ililipat lang din po natin dito sa taas. No? Yan. Kaya ko po ginawa ang bidyong ito dahil meron pong mga nagtatanong sa atin. No? Kung paano daw po gamitin, may nagmi-message po sa akin eh. Paano gamitin ang M R M boots, paano mag-adjust, ayan po. Kaya po ginawa ko po ang bidyong ito para po makita ninyo. Kung mapapansin nyo yan mga Sir Idol, nag-adjust tayo pero lapat po yung mga ganyan. Yan, dito at dito sa likod. Yan, lapat po yan. Kaya po iwas po tayo ikot dito dahil if in case man po na iyan ay bumaba, pero imposible nang bumaba dahil nakatukod po siya doon at manipis lang po ang sapin. Pwera lang po kung makapal na ang sapin, doon po may mga posibilidad na gumagalaw yung tari natin. At bukod doon sa nakatukod siya doon, pwedeng sasabit po dito sa butas ng tahid. Ayan. Kaya po ito po ang kalamangan ng M R M boots sa ibang boots. Sa mga ginagamit. Ako po, wala po akong inaano dito, uh, dinadown na boots kasi lahat po yan ay aking sinusubukan, no? At kung meron man po akong nadidiscover, uh, yun po ay sinasarili ko lang po muna. And then ito na nga, nung simula po tayong nagbablog ay dito ko po pinapakita. Ayan. So ayun mga Sir Idol, ano, uh, sana uh, nagustuhan nyo ang pagbahagi ko ng aking munting kaalaman patungkol sa paggamit ng M R M boots. Ayan mga Sir Idol. Kaya kung kayo po ay nagbabalak mag-avail ng M R M boots, kung meron na po ay gumawa na po kayo ng mga ganito pang-adjust. Ito ay mga pangsapin lang po natin na ating mga pinutol-putol. Yan. Yan po ang aking mga ginagamit na pang-adjust. So, I hope you like the video guys, and kung magustuhan mo man ang video ito, uh, paki-subscribe na lang, paki-hit na rin ang ating bell button para maging updated po sa bawat video pong ating i-upload patungkol po sa ating pagtatari. Uh, tayo rin po ay nag-upload po ng patungkol po sa ating halaman. At ang aking napapabayaan po na hindi po ako nakakapag-video ay ang aking mga pagkawang gawa. Pero babalikan rin po natin yan. Uh, inuuna lang po natin ito dahil dito po ay may mga katanungan na sa pamamagitan po ng paggawa ko ng video ito ay may nasasagot po tayo at may nalilinawan kung paano gamitin ang M R M boots. Lalo lang, lalong lalo na doon sa ating bagong member na si Edgardo Labado. Congrats Sir Idol, naka uh, avail ka na ng M R M boots. Sana mapanood mo ang video ito para mas mapaigi ang paggamit mo ng iyong M R M boots. Ayun. So hanggang dyan lang muna tayo guys. Shoutout nga pala kay uh, Bongis Red Sea, no? Uh, Bongis Red Sea po ang ating ino-ordera ng M R M boots. Uh, paki-search nyo na lang po sa kanyang Facebook, Bongis Red Sea. And search nyo din po ang M R M Boots. Ayun. Bye-bye!